Anong masasabi natin?
Alam mo, Madam Chair, that is the reason why I move a while ago to issue subpoena dito sa mga tao na ito para masagot nila ito. Dahil mga sundalo naman yan sila eh. Mga sundalo naman yan sila. I understand the situation. They're just following orders. Pero pag umabot sa punto dapat, kung nakikinig yung mga kasundaluhan natin, mga kapulisan, pag umabot sa punto na yung order na ibinibigay sa inyo ay very unconstitutional na at klaro na na may nilalabag na mga batas, dapat tayo mga sundalo, mga pulis, mag-isip-isip rin tayo dahil ang ating oath is to serve and protect. Hindi po para mag-violate ng batas. So yun po ang dapat harapin dito sa ating mga invited, supposed to be invited empty chairs sa harapan natin ngayon, Madam Chair.